Magandang araw sa inyong lahat. Dapat alam niyo naman, ngayon po ay Martes, kaya meron tayong Spox Hour. Medyo maaga po tayo ngayon kasi ang flight ko pabalik galing dito sa Davao ay nine fifteen ng boarding. So kinakailangan eh matapos ang ating ang ating uh, uh, Spox Hour bago mag-boarding. Nandito po ako ngayon sa Kingdom of Jesus Christ, no? Kung saan nagkaroon po ng issuance ang ating Regional Trial Court ng Davao City, yung Executive Judge, ng tinatawag na Temporary Protection Order. Yan po ay alinsunod doon sa tinatawag na Writ of Amparo. Ang Writ of Amparo po, yan ay writ to protect. Amparo po ay Spanish to protect. At ito po ay uh, binibigay ng hukuman doon sa mga tao na merong banta sa kanilang buhay, kalayaan, or seguridad. Nakakagalak naman po na bagamat bago itong Writ of Amparo, nakita natin na bagamat three thousand ang kapulisan na lumusob dito sa K O J C, ayun, nag-issue ng Writ of Amparo at ngayon po, at least, bagamat nariyan, na, nariyan pa rin mga pulis, ay hindi na sila po pwede maghari-harian. Hindi na sila po pwede na manira ng uh, simbahan. Ewan ko ba, eh, ang sinasabi kasi nila, eh, meron daw sila mga listening devices, nakakarinig daw sila ng mga heartbeat, at uh, kaya pati yung uh, simbahan mismo, aba yung mismong altar ay sinira at uh, sinasabi nila nakakarinig daw sila ng heartbeat doon sa ilalim ng altar. Pero nakikita nyo naman po ang majesty of the law. Miski walang laban yung mga nagdadasal na mga miyembro ng K O J C, eh, nandyan ang batas para bigyan sila ng proteksyon pag merong banta sa kanilang kalayaan at sa kanilang seguridad. Siyempre po, seguridad ay merong banta dahil mantakin nyo, linusob ang K O J C. Saan ka nakakita na service of warrant of arrest kasama ang paglusob at pag-occupy na para bagang hindi na sila aalis dito sa K O J C? Ano yun? Gusto nila mag-take over sa K O J C na hindi magbabayad ng just uh, compensation at hindi for a public purpose. Hindi po po pwede yun. Pero alam nyo, nasasanay kasi minsan yung mga kapulisan na ganyan ang ginagawa. No? Kapag merong illegal daw na human smuggling, po pwede nila ma-confiscate yung property. Hindi nila alam, wala po tayong batas para dyan. Meron lang po sa Amerika ng ganyang batas, pero dito po sa batas sa Pilipinas, wala po talagang ganyan na po pwede ka mag-expropriate kapag merong predicate crime. No? Kinakailangan po ipasapayan ng Kongreso. So anyway, at least, nadagdagan ang inyong kaalaman. Ang writ of amparo is a writ to protect kapag merong banta sa buhay, seguridad, at sa <clears throat> uh, liberty, no? Sa buhay, sa kalayaan, at sa seguridad. At ang naging reasoning ng ating uh, mahistrado na tama naman, siyempre, yung pag-occupy ng kapulisan, yan ay banta sa seguridad, hindi lang po ng mga ordinaryong mamamayan, ng mga miyembro ng K O J C, Kundi lalong-lalo na yung mga nananampalataya at yung mga nag-aaral dito. Kasi sa loob ng K O J C, eh nandyan yung simbahan nila. Siyempre, malalabag yung karapatan ng mga nananampalataya na magsamba. At nandyan yung malalabag din yung karapatan ng mga estudyante na makapag-aral, no? So, nagkakaroon talaga ng um, paglalabag sa karapatan ng seguridad. Now, pero siyempre po, marami kasing nagsasabi na wala kaming pakialam dyan sa K O J C. Mali po yan eh. Kasi ang laban ng K O J C, hindi lang laban ng isang sekto. Yan po ay laban ng buong Pilipinas. Bakit? Unang-una, kahit anuman ang pananampalataya ng K O J C, sila po'y Pilipino muna. Dahil sila'y Pilipino, meron silang karapatan. In fact, hindi lang dahil sila'y Pilipino may karapatan sila. Sila ay mga tao. At dahil sila ay tao, meron silang karapatang pantao. Kasama na dyan yung karapatan sa seguridad at karapatan sa pagiging malaya. So, ang laban po ng K O J C ay laban ng lahat. Dahil habang meron pong karapatan ng mamamayang Pilipino na lalabag, ay baka susunod tayo na ang magiging biktima. Kaya nga po lahat tayo may K, may pakialam sa nangyayari sa K O J C. Mantakin niyo po talaga. O A, yung kanilang puwersa na ginamit sa paghahanap sa isang pastor. Kaya ayaw mo, kaya gusto mo si Pastor Apollo Quiboloy, you have to admit, bakit naman iisang tao, tatlong libo, fully armed, lulusubin mo, i-occupy mo pa yung kanilang pinagdadasalan at pinag-aaralan. Wala po talagang dahilan yan. At mantakin ninyo, pinagsamantalahan nila na saradong hukuman. Para bagang alam nila na magkakaroon ng four-day holiday, abay ginawa talaga nila yan ng four-day holiday. Mabuti na lang, nung nagbukas na ang korte ng Tuesday, umakto agad ang ating hukuman. Pero o nga pala, ha, yung writ of amparo na petition, naisampa yan, Hulyo pa. Kaya lang, wala pang mga pangyayari na sa tingin ng judge, eh, dahilan para mag-issue ng temporary protection order. Kasi hindi pa naman sinasalakay yung premises ng K O J C. Pero ngayong sinalakay na, nakita na niya. Eh sino ba naman ang kinakailangan pa magpresenta ng ebidensya? Eh nakikita na sa T V araw-araw kung ano nangyayari na parang nagkaroon ng gera dito sa tabi ng airport at linusob ng sangkadmukal, sandamukal na kapulisan talaga itong K O J C. No? So, ang pakialam po ng mga Pilipino, kung nagagawa nila ito sa isang sekto na nung uh, ang mga nakalipas na taon ay lahat ng politiko nagpupunta dito sa Davao para suyuin dahil kinakailangan nila yung boto ng sekta, eh isipin ninyo, kung ikaw ay ordinaryong mamamayang Pilipino, eh bakit hindi magagawa rin sa iyo ito? Kung nagawa nilang bantaan ang seguridad at kalayaan ng isang sekta na sinusuyo ng mga politika, paano ka na, Juan de la Cruz? Paano na iyong karapatan? Lalo na siguro lalabagin ang iyong karapatan.
So hindi po totoo yan ha, na palibasa, ibang pananiniwala ng mga K O J C hindi dapat suportahan. Pilipino po muna sila, tao po sila, at lahat po tayo merong karapatan dahil lahat po tayo inukit ng Panginoon sa kanyang imahe, kaya dapat tayo tratuhin bilang tao. At yung pagtrato nila sa K O J C, hindi po talaga makatao dahil parang ginawa sila mga terorista. Hindi po tama yan. At nagpapasalamat naman kami na ang hudikatura ay nagkaroon na ng ganitong remedyo. Alam niyo itong remedyo ng Writ of Amparo, talagang ginawa yan para masu- magkaroon ng solusyon doon sa patayan sa lipunan. Kaya ngayon, ordinarily, yung mga humihingi ng Writ of Amparo ay yung may mga banta sa kanilang buhay. Ako po, isa ako sa pinakaunang nakakuha ng Writ of Amparo para isang periodista. Alam niyo po, binigay ng Supreme Court ang Writ of Amparo. Ito yung si Nilo Baculo na may banta sa mga drug lords ng Mindoro. Alam niyo ba, matapos ibigay ng Supreme Court, napaso, hindi ibinigay ng Court of Appeals. One month later, napatay si Nilo Baculio. Kaya sinabihan ko yung mga justices, may mga dugo kayo sa inyong mga kamay dahil yung mga panahon na yon, hindi pa nila naintindihan kung kailan dapat i-issue ang Writ of Amparo. Hindi naman required na merong um, beyond reasonable doubt na may banta sa buhay. Just a reasonable certainty na banta sa kanyang buhay at seguridad ay sapat na yan. Bakit? Kasi pag ikaw nagkamali at hindi mo binigay ang Writ of Amparo, ang mangyayari, dedo yung tao. At yan nga yung nangyari kay Nilo Baculio. So, um, nagpapasalamat kami doon sa administrasyon ni dating uh, Chief Justice Reynato Puno na siyang nagsulong nitong Writ of Amparo dahil ngayon pinakikinabangan ng K O J C bilang mga Pilipino, bilang garantiya na hindi malalabag ang kanilang karapatan sa seguridad. Well, isa pang malaking pangyayari, no? Siguro naman nakita nyo kung paano si Wonder Vice President na talagang inupak-upakan silang lahat sa Kongreso. Mantakin nyo, three hundred plus na mga kongresista pinagtulungan ng Vice President pero wala silang nagawa. Ilalagay ko lang po sa konteksto kung anong nangyari ngayon. No? Ang budget talaga ng uh, V P ay dahil nga doon sa kanyang kam- kampanya nung eleksyon, na sabi niya natutulong siya sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. So pinag-aralan niya ano ba kinakailangan ng mga mamamayan. Nakita niya medical assistance, yung uh, food assistance, yung assistance para sa ayuda. So sabi niya, dahil yan ang pangangailangan, iyan ang ibibigay ko sa kanila. Pero ang dinadahilan ng virus at saka nitong mga um, kamatayan black, eh, yan daw po ay binibigay na ng mga line agencies gaya ng D S W D, ng DOLE at ng iba pang mga ahensya. Mali po yun eh. Bakit?
Kasi nga po yan, mga galing sa mga departamento, pinupolitika. Ang tanong, bakit ang mga congressman at mga senador ang siyang namimigay ng tupad ng uh, iba't ibang ayuda? Isang ayon doon sa desisyon na napanalo ko para kay Greco Belgica, yung desisyon laban sa pork barrel, no? Wala na dapat pakialam ang mga mambabatas matapos maipasa ang pangtao ng budget. Eh bakit sila namimigay ng ayuda? Siyempre dahil sa E P A L. Now, dahil sa E P A L na politika, ano ibig sabihin yan? Ang bibigyan lang ng congressman at ng mayor, yung kakampi nila. Bakit? Meron bang pinipili ang kahirapan na kakampi ni congressman at kakampi ni mayor? Diyan papasok si V P Sara. Yung mga hindi nabibigyan at meron naman listahan ng D S W D kung sino na nabigyan, yan ang bibigyan ng Inday Sara. Dahil hindi naman po pwede na yung mga paborito lang ng mga politiko ang nabibigyan. Ang V P Office, dahil siya ay merong satellite offices sa buong Pilipinas, wala po yung pinapanigan sa politika. Ang tinitignan lang kung mayroong pangangailangan at kung ano yung pangangailangan, whether be it medical, sickness, burial, educational, at ibibigay ang tulong. So hindi po valid yung sinasabi nila na yan ay pinamimigay na ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Hindi po. Ang V P ay ang equalizer. Dahil kung hindi, mga kampun lang ni Tambaluslos ang makakakuha ng ayuda. Paano naman yung tunay na nangangailangan? Diyan papasok ang V P Sara. Ano bang ginawa niya? Eh alam na niya kasi, alam na namin na talagang tatapyasan siya ng budget. Hindi siya isi-zero budget, ibibigay yung sweldo ng mga manggagawa sa Office of the Vice President, pero ni isang kusing sa programa, hindi siya bibigyan. Bakit? Dahil gusto nilang gurgurin nga si Vice President. Dahil siya ang kalaban ng Tambaluslos pagdating ng twenty twenty-eight. Dahil kapag walang tulong na naibibigay ang Vice President, siyempre sasabihin ng Tambaluslos, lahat ng tulong galing sa akin dahil ako may hawak ng budget. O, di ba? Pero alam na ni V P Sara yan. At siguro, sinabi niya, tanggap ko na yan. Kaya hindi na ako makipagplastikan. At talaga naman, pinakita nila, suntok dito, suntok doon, suntok dito, suntok doon, hanggang wala na silang nagawa. Take note ha, three hundred sila laban sa nag-iisang Vice President. Kaya saludo ko kay Vice President, no? Walang kaplastikan, walang paligoy-ligoy, walang alinlangan, walang takot. Talagang sinabi niya, let's call a spade a spade. Politika ito. At kung gusto niyo tanggalin yung tulong na bibigay ko sa mga kababayan natin, that's on you, not on me. Sa palakpakan natin ang V P Sara. <clears throat> Ngayon naman, dahil tayo po'y naririto sa K O J C, nais ko mag-interview ng mga taga K O J C. Eh maraming mga nahihiya dito. Sino bang aking makakausap ngayon dito?
Si Master Judea.
Ay nako, ang mga boljakero nandito. Aha. Nandito. Sino ang aking interviewin? Ha? Ngayon lang ako mag-interview. Halika rito. Halika pare. <laughs> Oo. Ito si Hana, dapat ma-interview ko.
Pakilala muna tayo, Bossing. Uh, ay, nako, ito pala si Coach Oli.
Coach Oli po. Ah. Hello po, Attorney Roque.
Alam mo, pan mo ko.
Hmm.
Kaya lang, naka-S M N I ka, kaya hindi ko akala ikaw pala si Coach Oli. Coach Oli, gano'ng katagal ka na dito ngayon sa K O J C compound?
Ah, Thursday tayo dumating, no?
Thursday last
fourteen days. Uh, four, mag, one, mag ano na, ten days.
ten days na.
fourteen days. fourteen days na.
So nakita mo kung paano talaga supilin yung karapatan ng K O J C.
fourteen. Ay, grabe po.
O, akalain mo ba mangyayari ito?
Grabe. Ah, kasi nag pinatawag kami, nag-expect na kami na may susugod. Pero pinag-uusapan namin kasi nung nag-dinner kami that night, sabi ko, sabi nila pasugod na. So sabi, ang sabi ko, ah, sige hayaan na lang, sabi nila hayaan na lang. Pero ang tanong ko doon sa mga abogado, paano pag nag-stay? Sabi nila hindi yung mag-i-stay kasi illegal. So doon ako nagulat, nung pumasok sila, okay lang, tapos lalabas na. Ang problema, eh gusto pa lang gawing hotel itong uh, K O J C compound. Yun na nga.
Libreng charging pa, no?
O, libre. Ano, dito pa sila umiihi.
<laughs> Oo.
Dito pa sila nagsisigarilyo na bawal.
Naku, talaga mantakin mo, no? Isang sagradong lugar, naninigarilyo. Balita ko may mga umiihi pa dyan sa mga tabi-tabi, no?
Meron, may dumudura po, Attorney Roque.
May mga dumidira pa, no? Pero ano yung ano yung naramdaman nyo? Hindi ka naman taga K O J C, no? Pero bakit bakit isinugal mo yung buhay mo para makiisa dito sa K O J C na hindi ka naman kabahagi na itong sektang ito?
Kasi po ito ang, ay hindi laban ng K O J C. Hindi po ito laban ni Pastor. Ito ay laban doon sa mapang-api, uh, mapang-abuso sa kapangyarihan ng gobyernong ito. Kasi kitang-kita, eh police power to, police government na to. I mean, ako hindi man abogado, pero kitang-kita ko in layman's term, eh pang pangbubuli na to ng mga pulis. Hindi hindi na ito, hindi na batas. Kaya nga naguguluhan ako doon sa sinasabi ni Marcos na batas ay batas. Eh, hindi po batas ang umiral dito. Police power and uh, police government. Sa madaling salita, para sa akin, martial law to.
Martial law.
Coach, sabi ni Presidente, pumunta daw dito ang mga kapulisan, wala siyang kinalaman. Anong say mo dyan?
Ay, hindi, hindi. Imposible yun. Kasi ngayon lang pinagtanggol niya eh. Pinagtanggol niya na wala daw uh, tear gas, wala daw armas.
Pero ano ba nasaksihan mo?
Ang dami. Kasi well documented naman yun. So marami tayong evidence, pieces of evidence na nasa live namin, ang daming armas. Hindi lang armas, yung mahahaba. So, eh, hindi ko alam kung hindi niya alam.
So unang-una, P B B M ha, hindi totoo na hindi sila armado. Long arms ang mga dala. O pangalawa, wala raw kinalaman ng Presidente at ang D I L G. Eh sino ba dinimanda sa hukuman ng Davao? Pakisagot.
Oh, yung sila din. At saka si sila din.
Sila!
At saka si Abalos.
Oo.
Ah, kunwari lang yan si Abalos na dinideny niya ngayon.
Iba na ang statement niya. Eh, contradicting sila eh. So,
Ano ba? Umalis na ba ang kapulisan ngayon dito para alam ng uh, buong Pilipinas kung sumunod na sila doon sa order ng hukuman?
hindi pa. Yun nga sana rin, Attorney Roque, ang tatanong ko sa inyo kasi parang wala na silang plano umalis. Andiyan pa. Nakahiga pa sa labas. Ang dami pang pulis. Ang masakit dito, Attorney Roque, ang ayaw nilang papasukan yung katedral. So,
Paano magsasamba mga tao kung ayaw nila papasukin ng katedral?
yun, attorney, kaya may nalabag din sila dyan batas kasi pagre-respeto yan. Kasi doon po yung nakikitang heartbeat, na naririnig na heartbeat ni, di umano, ni, ni Torre. Eh, pam, pambihira to si Torre.
Palipat-lipat daw.
Eh, kung ano-anong nadidinig. Ang inagaw
Baka heartbeat niya, baka sariling heartbeat niya yan dahil alam niya na hindi na siya magtatagal sa kapangyarihan at huhusgahan siya ng taong bayan. Baka yun ang narinig niya.
Kaya, kasi, kaya yun, bawal kami kasi kanina kasama namin yung mga abogado, papasukin namin kasi gusto makita. Ayaw ibigay. Hindi raw papasok, bawal daw. So sabi ng abogado, kung magpipilit kami pumasok, huhulihin niyo kami. Yes daw, huhulihin.
Ay nako, yan ay ano rin, coercion yan, no? Pa, panibagong krimen, bukod pa dun sa disrupting uh, religious uh, worship at saka yung disrespecting, no? Eh ano naman yung tear gas? Meron akong bang nasaksihan na tear gas?
Meron po, kasi may video rin kami noon. Ha? Ang masakit nito, Attorney Roque, hindi lang isa, marami. Pero ang pinakamatinding nakita ko roon, dalawa. Una, yung tinirgas nila, babae, may edad na, nakatalikod, tinirgas ng patraidor.
Pepper spray.
Uh, pepper spray. Pero, pero itong isa pang tear gas ay yung uh, kami patulog na at sila ay sumasamba, nagpatunog ng L R A D. Tapos, pagtunog ng L R A D, habang sumasamba, sumabo yung tear gas. Is, marami sa baba, tapos dun sa tulay, kasi sa labas ito eh. Dun sa tulay para i-disperse habang sumasamba. Again, captured po yun sa aming videos. Wala silang lusot doon kasi kumakanta ng uh, mga ng worship ang mga taga K O J C doon sa, yun na, may pepper spray, may uh, tear gas, sabay.
Worship. Gas.
Eh yung namatay, finally inamin ng Region eleven P N P na meron namatay. No? Sino tong anong balita natin sa namatay at uh, meron ba namang kontribusyon na ibinigay itong mga kapulisan? Sila ba'y uh, humingi man lang ng patawad?
Sa katunayan, parang ininsulto pa nila eh. Kasi uh, mahina na daw yung tao, dapat hindi na daw nagbabantay. So yun ang sinabi nila. Pero yun ay namatay dahil sa kagagawan nila. Kasi po, nag, nag-uusap pa lang, attorney, si Attorney Torreon doon at si uh, Torre. Na sabi ni Torre, papasok kami dyan sa ayaw at sa gusto nyo, binibigyan namin kayo ng thirty minutes, umalis kayo dyan or gigibayin namin yung gate. Pagkasabi ng pagkasabi noon, may kumalapit sa likod ko, sabi, banatero sa likod kasi nagiba na yung gate. So hindi po talaga, wala sa ayos kausap ko si Torre kasi habang binigyan niya ng thirty minutes, yung pala yung tao niya nang giba na sa likod. So sige, yung ano, yung uh, tao nagulat kaya inatake.
Well, Coach Oli, relihiyoso ka ba? At anong naging epekto nitong karanasan mo na nasaksihan mo ang paglusob ng K O J C sa iyong pananampalataya?
Ah, sa aking pananampalataya, nakita ko na, well, hindi po ako taga K O J C, no? Pero nakita ko yung prutas, yung the, the fruit of the Holy Spirit, nandoon po sa puso ng mga uh, taga K O J C. Andun yung joy, love, gentleness. Andun po eh, kasi kahit po sila inaapi, lumaban sila ng uh, walang armas. Pinakita rin natin yung walang armas. Tapos uh, walang nasaktan sa mga kapulisan. Hindi totoo yung pinapalabas ng ibang mainstream media. Hindi po yung totoo. Walang nasaktan at uh, talagang uh, pinagtanggol lang nila yung karapatan nila sa tama. Ah, kitang-kita po yung prutas ng pagiging Kristiyano dito sa mga taga-K O J C.
Coach, ganong katagal ka pa mag-i-stay dito, makiki, uh, baka kasama ang K O J C at bakit?
Yun po ah, yun ang tanong sa amin ni Miss Hana eh. Nung dumating na yung pulis at binukas yung gate, ang tanong niya sa amin, ito na yung pagkakataon niyo. Pwede na kayong umuwi. Ang sagot namin, hanggat andi dito yung pulis, hindi kami uuwi. Ang ganda nga nung sinabi ni Master Judea, sabi niya, sama-sama tayo sa Hong Kong nagsaya, sama-sama tayong malungkot. Kaya hanggang dito, andi dito yung mga pulis, hindi kami aalis.
Okay. Maraming salamat, Coach Oli, ha?
Maraming salamat. Ako naman magtatanong, at isa lang, kasi ito yung concern namin talaga eh.
Oh, isa lang.
Uh, mukhang wala silang plano umalis.
Kinakailangan bumalik sa hukuman para sila paalisin. Kasi doon sa Rules of Court provision ng uh, Service of Warrant Arrest, wala pong provision na pwede sila mag-occupy ng lugar habang naghahanap sa tao na subject ng warrant of arrest. Wala pong legal na basihan ang kanilang pananatili dito sa K O J C.
Kaya isa na lang, follow-up question. Paano kung nagpilit sila? Kasi nakalagay daw doon sa court order, uh, Pro eleven lang ang aalisin. So, yung ibang mga pulis, pwede magstay.
Pagka pilosopo po yan, pwede sila ma-contempt of court at hindi lang yan, pwede silang kasuhan bilang mga pulis administrative dahil yan po ay defiance to lawful orders.
Ayun.
Okay? So maraming salamat, Coach.
Maraming salamat, Attorney Roque.
At uh, yan po ang uh, interview natin kay Coach Oli na mahigit sampung araw na nakapiling ng uh, K O J C dito sa Davao habang sila po ay sinalakay. Ang mensahe po natin ay simple lang, no? Kahit ano pa po ang ating pananampalataya, huwag po natin kalimutan, una-una, tayo po lahat ay tao na inukit ang Panginoon sa kanyang imahe at pangalawa, tayo, may, tayo po ay mga Pilipino na merong karapatan. At kinakailangan kapag ang karapatan ng iba ay lantarang nalalabag, dapat po tayo makinig, hindi lang makinig, tayo po ay manita at ipaglaban yung karapatan ng mga inaapi.
Bakit? Dahil sa susunod, baka tayo na po ang biktima. Maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik. Ha? Basa tayo ng konting mga uh, comments sa ating mga viewers bago tayo umalis. Although, four minutes lang po ako magbabasa dahil kailangan ko nang pumunta ng airport. Dahil bukas po meron akong international arbitration pero dito po sa Maynila. No? Si Geraldo Arenes, kitang-kita ko na ang gawa napaka-unfair talaga, nakasubaybay ang mga tao sa Congress at Senate. Uh, sanib puwersa ang Congress, halata nang may command sa kanila. Ako, ordinaryo tao lang, ako pa, pero lagi ako nakatutok sa Senate at Congress, napaka-unfair. Naramdaman ko din po yan sa mga investigasyon na ako'y um, dumadalo. Okay, si uh, Margaret Reyes Fernandez, Fox, madaming narinig na heartbeat kapag sabog sa cocaine. Tama naman po yan. No? Okay, salamat po. Sino pa? Si Rose Sharon Suison Bedasa, Attorney Harry Roque, naganti ka na ni Inday V P Sara kanina. Um, batuta silang lahat. Sunog na sunog sila kay Sara. Oo nga po. Oo. Oo nga, miski ako'y kinulong nila, nabanatan man sila ni Inday Sara ngayon. Fearless man, yes sir, Harry Roque, ang galing ni V P Sara natin. At ako nainip, hindi ako nainip sa budget hearing ng apat na oras. Nawala lahat ng stress ko dahil sa ginawa ng mga pulis sa K O J C. Pero nawala nung napanood ko si V P Sara. Sabi ko naman sa inyo, may pag-asa dahil meron tayong leader na gaya ni Inday Sara. Si John de la Cruz, sabi ni Marcos, walang armas at tear gas mo, attorney. Si Coach Oli, uh, alam niya ang comment ni Marcos Junior Well, baka po wala sa tamang pag-iisip. Okay. Um, nako, Congress, dahil sinasabi ko yan. Ay nako. Kaysa po ako magpasupil, kulong niyo na ako ng habang-habang buhay. Di po ako magpapasupil. Dahil karapatan ko po magtanong, wala si Jory Canta. Anyway, anyway, siguro sabi ng aking kasama, eh, kinakailangan ko nang pumunta ng airport. No? Linabag, basta Pilipino, dapat ang buong Pilipino, Pilipinas, kinokondena. Muli po, ito po ang inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines! You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!
Ayan o. Ang uh, Brothers Brothers in the house. Sotto, Señor Zambuti, Coach Coach Oli, and Coach D. Eh?
Thank you, Attorney Roque.